Una po mga lodi, ano, na medyo igahin ko pa ng konti mga lodi. Tapos nito ay ilalagay ko na po ito. Sayang kasi ang daming pinamitas. Sipag mamunga. Yan, yan po mga lodi. Ano, konti pang iga. Lodi, medyo naiiga na ang aking adobong walang mantika. Ilagay ko na po yung talong. Sayang din kasi yan. Pangit din naman yung lamog. Tamang-tama yan mamaya. Ayan po lodi, ang aking menu ngayong umaga. Good morning, good morning, good morning. Lodi, okay na po siya. Oh. Papatayin ko na po siya. Pangit din naman sobrang lamog. Okay na po ito mga lodi. Kain na po tayo. Magandang umaga po sa ating lahat.